Good morning everyone, this is me again, Makina Adventure T V, at meron tayong pick up and deliver na unit, Toyota Innova po. So ito pong unit na to ay may problema sa low power. So alamin natin kung anong dahilan kung bakit naglo-low power itong Innova na to. Ayan po, yung itim po na yan. So kukunin po natin yung sasakyan, dadalhin po natin sa garahe ni Paps para doon po natin siya i-evaluate at i-analyze kung anong problema ng low power. Okay, so dalhin na po natin siya sa ating, sa aming garahe para masimulan na po natin yung ating trabaho. At ganito po ang aking ginagawa sa aking mga ibang kliyente na medyo busy sa trabaho, yung wala silang time para dalhin sa shop, o pinipick up and deliver po namin para mas hindi po hassle sa kanila na magpagawa ng sasakyan. At yun nga po, makita nyo po yung sasakyan ni sir, no? Puro tagas ng langis. Okay, so alam natin kung saan nanggagaling din po yung mga oil leak na yan para ma-recommend natin kay customer kung ano yung mapapalitan. At pinas forward ko na nga po, yan, binaklas ko na yung mga valve cover at yung kanyang E G R system dahil posibleng doon nagmumula yung low power. Ito po yung kanyang intake manifold, hindi pa man naman siya ganun karumi, pero binaklas na rin po natin para makita po natin yung pinakaloob. At hindi po siya possible na maging cause ng low power kasi talagang hirap na hirap pong umahon itong sasakyan na to, lalo sa pa, mga paakyat. Okay, so hindi ko pa siya nakikita na threat bilang dahilan ng low power. So hahanapin natin yan kung anong problema. So lilinisin ko muna, then after malinisan, babalikan ko po kayo.
A few moments later.
Fast forward po ulit tayo, nalinis na po natin yung E G R system, intake manifold, throttle body, at yung E G R system, valve. Then nagpalit po tayo ng valve cover gasket dahil ma-, yan po yung cause ng oil leak, at linisan ko rin po yung kanyang mga tornilyo para pag binalik natin kay customer, hindi man siya mukhang dugyot. Pinagbutihan ko po yung paglilinis sa mga pyesa na yan para mas magandang pyesa, mas magandang linis, mas maganda performance. Kaya tinaga ko pong linisin lahat yan, pati po yung mga intake port ng intake manifold, nilinisan po natin yan. Hindi ko naman napakita sa inyo paano maglinis niyan, so diniskartehan ko na lang po. Wala po tayong ginagamit na chemical, kundi diesel at gasolina lang po pinalinis ko dyan mga kamakina. Pero kita nyo naman yung naging resulta. Napakakintab at napakalinis po ng kanyang manifold at ng mga pyesa. So kaya ko po yan nilinisan para at least kahit paano po may balik kay customer to ng magandang performance. Kung nakita nyo po, binubuo na natin yung makina, no? Binabalik na po natin yung mga valve cover, nagpalit tayo ng valve cover gasket, injector seals, tsaka fuel pipeline seals, no? Apat na piraso po yun. Kaya po natin pinalitan yan dahil yun po yung nagko-cause ng leak. So ang pinaka-cause lang po ng oil leak nito is yung valve cover gasket, pero dahil nagbakas lang tayo ng valve cover, so sinabi na po natin yung injector seal tsaka yung fuel pipe seal na tiga apat. Kaya binubuo na po natin. So kita nyo naman po, Mas maganda na po yung itsura ng makina niya. Um, kailangan mawala po yung mga tagas dahil para makita po natin kung saan nanggagaling yung mga tagas na yon at ma-identify natin kung saan may problema ng low power. May papakita po ako sa inyo after ko mabuo itong makina kung ano po naging cause kung bakit naglo-low power itong INNOVA ni Sir. Sa mga subscriber ko po pala dyan, pasensya na po kung ngayon lang po ako nakapag-upload ulit at naging busy lang po tayo. At ngayon mag-upload na po tayo ng mga panibagong video para makapagbahagi po tayo ng kaalaman tungkol po sa mga problema ng sasakyan. So from basic up to pinakamahirap na problema. So alamin natin yan. Gagawa tayo ng makabagong content na talagang makakatulong po sa ating mga followers or subscribers.
So mga kamakina, yan, nabuo na po natin itong ating ginagawa na INNOVA. Napalitan na po natin ang valve cover gasket, tapos nalinisan na po natin ang E G R. So ito po yung nakita ko kung bakit low power siya. Ayan, so may leak po dito sa gas filter. Ayan, so pag nagkaroon po kasi ng leak dito, ito po yung nakalagay mga kamakina. So dyan siya nakalagay, tapos yung hose na ito, nakapasok dito sa may map sensor. So once na ma-sense ng sensor na nagli-leak yung hangin galing turbo, yan, nadetect po niya na kulang yung ha-, yung pressure sa manifold na papasok. Kaya nagko-cause siya ng low power. Hindi po accurate yung nababasa ng sensor papunta sa E C U para magbigay ng sapat na power kahit may, kahit okay ang turbo natin. So linisan lang po natin to, tapos, uh, papakita ko po sa inyo kung paano ko nasabi na may leak.
Ayan po, meron pong singaw ang ating uh, gas filter. So pag hinahangin ako po sa inlet niya, meron pong lumalabas na hangin sa may bandang dulo, sa may outlet ng uh, hangin. Kaya yan po, dapat hindi po ganyan. Dapat diretso sa may outlet na tube lumalabas yung hangin. So sa kanya po hindi, may singaw po talaga to. Kaya nagko-cause po ito ng low power. At dahil nakita po natin na may leak itong gas filter, so ginawa ko po na ng remedyo. Tinapalan ko po na ng Beta Gray itong kanyang uh, gas filter kung saan nagli-leak yung hangin para hindi po ito sumingaw. Pero pansamantala lang po ito, dapat po ito palitan na po talaga, no? So maghanap muna tayo ng pyesa na ito dahil dito sa lugar namin wala kaming mahanap. At pag may nakita na po tayo na pyesa na gas filter, papalitan din po natin yan mga kamakina. So yan po nagiging cause kung bakit nagkakaroon ng P zero four hundred na code na ang sinasabi doon ay exhaust gas recirculation flow. Dahil po yung flow na yan, uh, masiran po yung uh, gas filter na yan. Pag nagkaroon po ng leak yan, talagang maglo-low power po ang inyong mga two K D na makina. Okay? Kaya pag nagkaroon po ng trouble code na P zero four hundred, i-check nyo po yung inyong gas filter kung napupuno ng langis. Okay? Para hindi po tayo Mapalayo ng troubleshooting natin. Doon pala makita po natin kung anong cause ng low power. At sinabay ko na rin po talaga yung paglilinis ng kanyang E G R para, uh, mas maganda yung performance ng kanyang makina. Okay? At syempre, sinilhan na rin po siya ng ating pinakamalupit na Polytron products na pang change oil dito sa kanyang sasakyan para goods na goods ng kanyang biyahe dahil may planong bumiyahe po itong sasakyan.
Ayun, so umandar na.
Ayan po, so napansin na po natin na napakatingin na po ng andar ng kanyang makina, no? Napakaganda na po ng kanyang tunog. Ginagaya ka nung bago pa siyang dalhin dito sa ating garahe, medyo garagal po yung ingay ng kanyang makina. I-scan po natin, lalabas po, may, kita nyo po, may trouble code. Yan yung sinasabi ko, P zero four hundred, no? Meron siyang mm, code na P zero four hundred. Yung sinasabi ko po sa inyo mga kamakina, na pwede siya maging cause. So, di-delete po natin yan. Titingnan natin kung babalik yung kanyang P zero four hundred na code sa scanner. Okay, so wala na po. Wala na po yung kanyang, uh, P zero, uh, trouble code. Ayan, so okay na. So ibig sabihin, successful yung ating ginawa at sigurado po ako na wala na itong low power.
So guys, yan, ginabi na po tayo. I-test drive natin itong uh, ginawa nating ini-unit na INNOVA. Okay, kung low power pa siya. So upon checking ng oil leak, wala naman na siyang tagas sa ma-, ano, sa makina. Okay. So itong low power na lang titignan natin kung wala na ba. So test drive lang natin siya.
At ayan nga po, nag-test drive tayo po dito sa may Antipolo Hills, dyan sa medyo matarik na part para makita natin kung maglo-low power pa rin siya. Kasi ang, ang concern po ni customer ay pagpaahon daw. Kaya eto, tinetest drive po natin at goods na goods na po yung ating, uh, ginawang INNOVA. Wala na po siyang low power.